Samantala, kasabay ng kanyang birthday celebration, isinagawa din ang launch ng Visayan debut song uh, at singer, D J, radio D J at cosplayer na si Debbie Lopez na Ang Higugmaon Ka. Higit sa mga parangal, ang musika ni Debbie ay nagbubukas ng mga diskusyon tungkol sa wika, pamana at rehiyonal na pagkakaiba-iba ng Original Filipino Music o O P M. Para sa Visayan singer, ang Higugmaon Ka ay parehong malikhaing tagumpay at isang paanyaya sa mga tagapakinig na muling tuklasin ang mga tunog ng Visayas. Habang patuloy na lumalawak ang pagtanggap sa musikang rehiyonal sa industriya ng O P M, binubuo ni Debbie ang isang espasyong nakaugat sa tradisyon ngunit bukas sa mga posibilidad ng hinaharap.
Yung Ang Higugmaon Ka, yung si Kuya Brian yung nag-compose ng Bisaya ko. Yung Ang Higugmaon Ka kasi, hindi ko kasi siya na-promote doon mismo talaga sa Cebu. Dito ako nag-start uh, sa ano. Hindi ko kasi alam kung kay Tita Wally, but sabi ko, "Tita, anong kakantahin ko? Ay, yung sa Manila na lang, yung Tagalog or either yung Cebu." Sabi niya, "Cebu na lang kasi you're from Cebu City." Um, it, it's good. Tumataas yung views yun. Pataas ng pataas.
Kasalukuyan ding mapapakinggan at masusubaybayan si Debbie kasama ng partner niya na si Ian Agsalud sa programang Kantahan Na ng Radyo Agila ten point six two tuwing araw ng linggo sa ganap na alas dose ng tanghali.